Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita niya, Biblia. So ngayon po pag-uusapan po natin ay tungkol po sa ah, hinahabol po ng halos lahat ng tao, ano po. Pamagat po natin paksa, paano dapat tumugon ang Kristiyano sa kayamanan? So, dapat po magmula po sa banal na kasulatan ang pananaw po natin sa yaman. Maraming beses po sa Lumang Tipan, nagbigay ng yaman ang Diyos sa mga mamamayan po niya. Nabigyan po ng kayamanan si Haring Solomon at naging pinakamayaman sa lahat ng mga hari sa mundo. Ano po? So, mabasa niyo po yan sa Unang Hari, tatlo, labintatlo, labintatlo. So, puntahan po natin doon ang nakasulat po sa banal na kasulatan. Okay, so ito po nakalagay. So, sabi dito, kaya sinabi ng Diyos sa kanya, dahil humingi ka ng kaalaman na mapamahala ng aking mamamayan at hindi ka humingi ng mahabang buhay o kayamanan o kamatayan ng iyong mga kaaway, ibibigay ko sa iyo ang kahilingan mo. Bibigyan kita ng karunungan at pangunawa na hindi pa naangkin ng kahit sino noon at sa darating na panahon. Bibigyan din kita ng hindi pa hiningi, o hindi mo hiningi, sorry, ang kayamanan at karangalan para walang hari na makapantay sa iyo buong buhay mo. Ayan, oh. So, binigyan siya ng Diyos ng kayamanan. So, yan din mababasa niyo po sa Ikalawang Kronika, siyam, dalawampu't dalawa. Sinabi po ni Haring David sa Unang Kronika, dalawampu't siyam, labindalawa, na buhat sa Diyos ang kayamanan at karangalan. Siya ang namamahala sa lahat ng bagay. So, marami pong mga taong pinagpala ang Diyos ng kayamanan po sa Old Testament. So, huwag po nating sabihin na puro mahihirap lang po, no, ang, ang mga naniniwala sa Diyos o may magandang ugnayan sa Diyos. Sa Genesis labimpito hanggang dalawampu, makita po natin si Abraham. Ano po? Sa Genesis tatlumpu hanggang tatlumpu't isa, ang storya po ni Jacob. Ano po?
At sumunod na dyan po si Joseph sa Genesis forty-one. Yan po yung anak ni Jacob, na si Joseph. Nandiyan po sa Ikalawang Kronika labing pito lima, si Haring Jehoshaphat. Sila po ay mga tao na hinirang at napapangakuan ng gantimpala sa mundo. Binigyan po ng lupain, yun po sila. At lahat po ng kayamanan po ay andun po sa lupain na yun ng Israel. Ano po? So, sa New Testament po, iba ang pamantayan po ng Diyos o standard. Ano po? Hindi po nabigyan ng iglesia ng lupain, hindi rin pinangakuan ng kayamanan. Buksan po natin ang nakasulat po sa Efeso isa tatlo. Ito nakasulat. Pakibukas po ulit tayo. Purihin na natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoon Kristo dahil sa pag-ibig natin kay Kristo, binigay niya sa atin ang lahat ng pagpapalang espiritual mula sa langit bago man niya likhain ang mundo. Pinili niya tayong maging banal at walang kapintasan sa paningin niya dahil sa pag-ibig niya. Ayan. So, ang sinasabi, ang kayamanan po natin ay espiritual ngayong panahon po ng bagong tipan. So, may sinasabi po ang Panginoong Hesus sa Mateo labintatlo dalawampu't dalawa tungkol po sa binhi ng salita ng Diyos na nahulog po sa matinik na lupa at nabarahan po ano po, ang salita ng Diyos ng pandaraya ng kayamanan, kaya hindi po ito nagbunga. So ito po ang unang pagbanggit po sa makamundong kayamanan sa New Testament. Maliwanag po na hindi ito larawan na positibo, ano po, ang binibigay sa atin ng kayamanan sa New Testament. Ano po? Bagamat hindi naman po masama ang yaman, ano po. Pero ang binibigyan po do, din po, binibigyan po natin ng uh, pansin, pinagtutuunan natin ng pansin at ang binibigyan natin ng diin sa Bagong Tipan ay spiritual po na kayamanan. Basahin po natin nakasulat sa Marcos sampu, dalawampu't tatlo. Ito po nakasulat.
Ito po nakalagay. Okay, so sabi dito, kapag inusig kayo sa isang bayan, tama ba? Mali. Sa Marcos sampu, dalawampu't tatlo. At sabi dito, tumingin si Jesus sa paligid at sinabi sa mga tagasunod niya, napakahirap para sa mayayaman ang mapabilang sa kaharian ng Diyos. Yun. So, posible sa Diyos na makapasok ang mayaman sa kaharian ng Diyos, pero magiging mahirap ang pagpasok. Tama po? So, nabanggit din po ng Panginoon Jesus ang salitang mamon sa Lucas labing-anim labintatlo. Ito po'y Aramaic na salita para sa kayamanan, ang salitang mamon. Okay, so, dito po negatibo ang pagsasalarawan na impluwensya ng kayamanan sa espiritualidad ng isang tao at maari po tayong ilayo nito sa Panginoon. Ang tunay po na kayamanan na gusto ibigay sa atin ng Diyos ay mababasa po natin sa Roma dalawa, apat po. Buksan po natin ating mga banal na kasulatan. Roma dalawa, apat. Okay. Tama ba? Pero sino ka para humatol sa iba kung ikaw mismo ay gumagawa rin ng mga iyon? Akala mo ba'y makakaligtas ka sa hatol ng Diyos? Dahil alam mong siya'y mabuti, matyaga, at mapagtimpi? Dapat mong malaman na ang Diyos ay mabuti sa iyo dahil binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi sa mga kasalanan mo. So dito po, ang sinasabi po ay riches ng Panginoon, ano po, yung kanyang grasya. Po. So, sagana po ang, ang Diyos sa habag at kagandahang loob po. So, ito po ang yaman na maghahatid po sa atin sa buhay na walang hanggan. Ano po? So, Efeso isa, labing pito. Ito po nakalagay.
Hinihiling ko sa Diyos, ang dakilang Ama ng ating Panginoong Kristo, na bigyan niya kayo ng karunungan o pangunawa mula sa Banal na Espiritu para lalo niyo pa siyang makilala. So, hindi pa dito malinaw, ano po? Pero sa Ingles po, mabasa niyo po yung salitang riches, ano po? So, mayaman po ang Diyos sa grasya, ano po, sa mga biyaya. So, tinukoy po ni Pablo ang kahabagan ng Diyos sa Roma labing isa, tatlumpu't tatlo. Tingnan po natin kung ano po nakasulat doon. Sa Tagalog, hindi kasi malinaw yun. No? So, sabi mo rito, okay, puntahan natin. Ganito naman ang sasabihin ko sa inyong mga hindi Hudyo. Ginawa akong apostol ng Diyos para sa inyo at kinararangal ko ang tungkulin ito. So, hindi naman malinaw dito ang sinasabi. Tama ba? Ah, teka, mali yata yung talata na yun. Tatlumpu't tatlo. Napakadakila ng kabutihan ng Diyos. Yun. Napakalalim ng kanyang karunungan at kaalaman. Hindi natin kayang unawain ang kanyang mga pasya at pamamaraan. So, yun. So, napaka, ang sabi? Napakadakila ng kabutihan ng Diyos. So, hindi maubusan ng Diyos ng habag sa atin. So, gusto na ng Diyos ipakita ang kayamanan niya sa atin sa langit. So, dun po sa Efeso, basa ko na yata, tingnan natin kung nabasa ko na. Efeso dalawa, anim hanggang pito. At dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binuhay tayo ng Diyos mula sa mga patay kasama ni Kristo para maghari tayong kasama niya sa kaharian sa langit. Ginawa niya ito para maipakita niya sa lahat sa darating na panahon ang hindi mapapantayang kasaganaan ng biyaya niya. Kabutihan na ibinigay niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Yun. So, na, ito nakalagay dito. Gusto niya ipakita ang hindi mapantay ang kasaganaan ng biyaya niya. So, Diyos po natin, sagana po sa biyaya. So, ang dakilang talata po para sa mga mananampalataya sa Bagong Tipan, hinggil po sa kayamanan, yung pong paborito po ng mga Kristiyano na talata, hindi po nila pwedeng hindi mamemorya ito.
Ang nakalagay po sa Filipos apat, labing siyam. Sabi dito, sa Tagalog, dahil kayo na kay Kristo Jesus, ibibigay sa inyo ng aking Diyos ang lahat ng pangangailangan niyo mula sa kasaganaan ng biyaya niya. Yun. Kasaganaan na, sorry, kasaganaan ng kayamanan niya. Yun. So, ang Diyos po natin, mayaman na mayaman, ano po? Siya nagmamay-ari ng lahat ng bagay, ano po, dito sa universe. So, nakalagay nga po sa isa sa mga libro sa Lumang Tipan, siya na may may-ari sa lahat ng mga ginto at pilak. No? So, nasabi po ni Pablo dahil nagpapadala po ng kaloob na sacrificial ang mga taga-Filipos para sa mga pangailangan po niya. Yun. Sa mga giver pala po mga taga-Filipos. Kaya ang Diyos naman, siyempre, kung tayo po ay nagbibigay, bibigyan din tayo ng Diyos. Kasi yun ang pangako po niya sa atin. So, ano naman ang masasabi ng Biblia tungkol sa kayamanan ng mga mayayaman? Ano po? Puntahan po natin ang unang Timoteo anim, labing pito. Ito nakasaad, sabihin mo sa mga mayayaman sa mundong ito na huwag silang maging mayabang umasa kayamanan nilang madaling mawala. Sa halip, umasa sila sa Diyos na nagkakaloob sa atin ng lahat ng bagay na ikasisiya natin. Ayun. So, yun po ang sinasabi naman, no, sa mga mayayaman, na huwag maging mayabang umasa sa kayamanan. So, yun po yung nakikita na po natin na minsan naging attitude po natin, no? Pag marami tayong pera, akala mo kung sino tayo, no? Tumataas ang ating ere. Uh, so, ito po ay hindi galing sa Diyos. Ito po ang tawag po dito sa uh, First John, no? Yung mga uh, kapalaluan ng buhay. Pride of life ang tawag po dyan. Santiago lima, tanaman po natin nakasulat doon. Santiago, bago mag-Pedro, lima, talata isa hanggang tatlo. Kayong mayayaman, makinig kayo, umiyak kayo, maghinagpis dahil sa mga kahirapang darating sa inyo, nabubulok na ang mga kayamanan nyo at sinisira na ng mga insekto ang mga damit nyo. Tinatago nyo lang ang mga pera nyo at hindi naman napapakinabangan. Sa mga huling araw, hatulan kayo sa impyerno dahil sa pera ninyong hindi naman ginamit sa kabutihan. Sayang lang mga tinago nyo dahil malapit na ang katapusan ng mundo.
Po. So, ang focus po ng iba sa atin, kayamanan dito sa lupa, hindi po natin alam na pansamantalang estado lang po natin ang buhay po natin ngayon sa mundo. No? Nandito lang tayo sa mundo na ito para magkaroon tayo ng pagkakataon o chance na makilala ang Diyos na lumikha po sa atin. No? At uh, italaga natin sa kanyang buhay natin. So kung tayo ngayon natatamasa ng kayamanan, uh, biniyayaan tayo ng Panginoon, pero wag po natin ilagay ang, ang puso po natin sa kayamanan na yun dahil pansamantala lang po yan. Ano po? Binigyan tayo ni Lord ng yaman para gamitin natin sa kapakanan ng kapwa natin. So, huling nabanggit po ang kayamanan sa Pahayag labing walo, labing pito sa Biblia. Puntahan na po natin, nakasulat po dito. Pahayag labing walo, labing pito. Puntahan po natin ang nakasulat. Ito po sabi, pero sa loob ng, sa loob lang ng maikling panahon, nawala ang lahat ng kanyang kayamanan. So, binabanggit po ito ay yung lungsod ng Babylonia. Sa, sa mga huling araw, tuluyan ang pong babagsak ang lungsod ng Babylonia. Yun po ay symbolic ng isang lugar po dito sa mundo na mayaman na mayaman po, na kilala sa pagiging uh, mayaman, maluho, ano po, at babagsak. Ay pansamantala lang po itong mundo natin ito. Ito ay temporary stopover lang po natin patungo sa langit. Nandito lang po tayo para makilala ang Diyos na buhay at italaga sa kanyang buhay natin. Sa lumang tipan ng mga pangako at gantimpala sa lupa ang binibigay ng Diyos sa bansa pong pinili po niya. Sa bagong tipan naman po, lahat ng pangako at gantimpala ng Diyos para sa iglesia. Pag sinabi iglesia, kalipunan ng mga tao na tinawag ng Diyos mula sa sanlibutan, ay lahat po ng mga pangako at gantimpala ng Diyos para sa iglesia po ay na kay Kristo Jesus. Buksan natin ang Hebreo walo, anim. Ano po nakasulat?
Okay, so, tama ba? Ito, sabi, ngunit higit na dakila ang mga gawain ni Jesus bilang pinunong pare kaysa sa mga gawain ng mga pare dahil siya ang tagapamagitan ng isang kasunduang higit na mabuti kaysa sa nauna at nakasalalay ito sa mas mabubuting pangako ng Diyos. Yun. Okay. So, tagapamagitan siya ng mas mabuti, mas higit na kasunduan. Yun. So, hindi naman hinahatulan niyo sa mga tao dahil po sa pagkakaroon po nila ng kayamanan. Dumadating po ang yaman sa tao buhat sa iba't ibang sect, ah, sorry, lugar at pamamaraan. Pero mahigpit po ang babala na binibigay po sa atin ng Diyos sa mga taong hinahanap ang kayamanan kaysa sa Panginoon at umaasa sa kayamanan kaysa sa Diyos. Ang kalooban po ng Panginoon ay ituon po natin ating puso sa mga bagay na nasa itaas at hindi sa mga bagay na nasa lupa. Ang sekreto at susi ay kilalanin po natin bilang tagapagligtas at Panginoon si Kristo, at hayaan po natin ang Banal na Espiritu na maging kaisa niya ang puso, isip po natin. No? Ito po nakalagay sa Roma labindalawa, isa labindalawa. Basahin po natin, nakalagay po doon. So, ang gusto ng Diyos, yung ating puso at isip, maging kaisa po ng Panginoon. Dito po sa Roma labindalawa, isa dalawa, ito po nakasuot, nakasaad, sorry. Kaya mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo alang sa maraming pagkakataong kinaawaan tayo ng Diyos, ibigay ninyo sa Kanya ang inyong mga katawan bilang handog na buhay, banal, at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang tunay na pagsamba sa Kanya. Huwag ninyong tularan ang mga ginagawa ng mga tao sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong mga isip para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa Kanyang paningin. Yan. So, yun po ang gusto ng Panginoon. Mabago po yung ating isip. Ano po? At makonform po tayo sa puso't isip po ng ating Panginoon. Maging kaisa po niya tayo. So, para po sa inyo na mga ngayon lang po nakapanood ng ganitong klaseng mga um, palabas, ano po, sa YouTube, na masyado nating minamahal at hinahabol ang kayamanan. Hindi natin alam na binibigay lang sa atin ni Lord ang kayamanan para itulong sa kapwa natin at gamitin natin sa paglilingkod sa Diyos. Dahil yung mga lahat ng kayamanan po dito sa mundo ay pansamantala. Ano po? So, wala pong permanente po dito sa mundo natin. At malapit na malapit na pong dumating ang Panginoong Jesucristo. At kapag tayo po ay sumakabilang buhay, wala naman din po tayong madadala, ano po? Dahil hanggang dito lang po sa lupa, yung mga kayamanan na masyado po nating minamahal, masyado po nating iniingatan, halos ayaw nating mabawasan, ano po, para sa iba. So, meron nga po akong uh, kilalang tao na tinitipid niya yung sarili niya, hindi niya po nalasap yung kumain po ng masarap, ano po, dahil ayaw niyang mabawasan yung pera niya. So, ang tunay po na kayamanan po natin ay nandun po sa presensya ng Panginoon. So, kung, kung alam lang po natin, ano po, ma-excite po tayo dahil ang mga kalsada dun sa kaharian ng Diyos ay gawa po sa ginto. Ano po? Ang mga kalsada doon, streets of gold. Ang gate po doon, ang trangkahan, ay gawa po sa perlas. At ang, at ang uh, ilog doon ay transparent po na ginto. Ano po? So, wala po tayong pwedeng angarin sa mundo na to ng masyado dahil pansamantala lahat lang po nandito. Ang pagsumikapan po natin, ang pag-ipunan po natin, nakalagay nga po sa Gospel, ano po, ni Matthew. Lalagay ko po yun sa babang talata. Mag-ipon tayo ng kayamanan sa langit, kung saan hindi po kakalawangin yung ating kayamanan, hindi po mababawasan o nanakawin, ano po. So kung gusto po natin na mapabilang sa kaharian ng Diyos, na maging tagapagmana ng kanyang kaharian, una, kailangan po natin aminin na makasalanan tayo, hindi natin kaya ito sa sarili natin.
At kailangan natin ang Panginoong Hesus sa buhay natin bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Yung ginawa po niya sa krus, yun lang po ang paraan para tayo mabawalang sala at maging matuwid sa harapan ng Diyos. Wala tayong pwedeng gawin, wala tayong pwedeng sekta na pwedeng salihan para tayong maging katanggap-tanggap sa Diyos. Ang kailangan po natin, tamang relasyon sa Diyos sa magitan ng Panginoon Jesucristo. Sumabay po kayo sa panalangin na to ng pagsisisi at pagtatalaga ng buhay natin sa Panginoong Jesus. Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa salita niyo na narinig ko tungkol po sa kayamanan, Panginoon, na dito sa mundo wala pong tunay na kayamanan na pwede pong manatili, na pwedeng magtagal, Panginoon, kundi lahat ng bagay nandito sa mundo na to ay masisira, Panginoon, at mawawala. Kaya, Panginoon, ang buhay ko po, Panginoon, ay pinagkakatiwala ko po sa inyo. Kayo na po maghari, Panginoon Jesucristo. Kayo na po maging Panginoon ng aking buhay. At kayo na rin po maging tagapagligtas. Linisin niyo po ako ng inyong banal dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo. Linisin niyo po ako mula ulo hanggang talampakan sa lahat po ng kasalanan ko, sa isip, salita at sa gawa, Panginoon. At Panginoon Jesus, simula sa araw na ito kami maglilingkod sa inyo. Mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal Espiritu upang mapagtagumpayan ko ang kasalanan. Maisapamuhay kong salita ng Diyos at maunawaan ko po ito, Panginoon. Thank you, Lord God, sa kapatawaran po ng mga kasalanan ko. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan ng aking kaluluwa at sa buhay na walang hanggan na ipinagkakaloob niyo po sa akin. Kaya sumasampalataya po ako ngayon sa inyong bugtong na anak na si Jesus. Sa lahat po ng plinano niyo sa buhay ko, na binigyan niyo po ako ng buhay at hininga para marinig ko po ang inyong salita, Panginoon, makilala ko po kayo bilang aking Diyos sa magitan niyong bugtong na anak na si Jesus. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa dalangin kayo niyan, magalak kayo, matuwa kayo, at magtatalon kayo sa tuwa dahil napatawad na ang lahat ng kasalanan niyo, kahit gaano pa ang kalakihan, kasamaang nagawa po ninyo. Sinabi ni ng Panginoon sa kanyang salita, kung tayo po ay aminin natin kasalanan natin, magtatapat tayo sa Diyos.
ng ginawa natin na kasalanan, siya po ay tapat at banal na magpapatawad at lilinisin tayo sa lahat nating karumihan. So para po tayo lumago sa pananampalataya, magbasa tayo ng Bible, simulan na po natin sa Gospel of John. Kilalanin natin ang kaisa-isa ang anak ng Diyos, na si Jesus, at alamin natin kung ano yung plano niya para sa atin. Ano po? Maghanap tayo ng church na kung saan po pinapangaral po ang salita ng Diyos, hindi po doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, hindi rin po ang pilosopiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas. At malaya po ang mga tao sa simbahan na magbukas ng Biblia para sa sarili nila. Hindi po sila pinagbabawalan ng kanilang mga pastor, mga ministro. At sa mga po, maghanap tayo ng church na kung saan po ang tinataas ang pangalan ng Panginoong Kristo lang, hindi pangalan ng kung sino-sinong pastor, ginagawang appointed son of God, hindi pangalan ni Mama Mary o ni Pope Francis, hindi po pangalan ng sekta at relihiyon, kundi si Jesucristo lang. Dahil wala na po ibang magdadala po sa atin sa presensya ng Diyos, kundi siya. Siya lang ang nag-iisang tagapamagitan natin. At sa munod, maghanap po tayo ng church kung saan po ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa pagsamba, tumutulong sa mga tao, sa paglilingkod sa Diyos at binabago ang buhay ng bawat mananampalataya. So kung kayo po ay na-bless ng programa na ito, pagsabihin niyo po sa mga kakilala niyo, kapitbahay, na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila sa buhay. Hindi na po nila kailangan mga pa sa dilim, o pilitang manood ng dating daan kung saan pinapaikot lang sila at uh, hindi naman sila dinadala sa katotohanan. Pagko sila po ay pinapasali sa panibagong sekta. Dito po ang pakailan po natin ay taas ang pangalan ng Panginoong Kristo at dalhin kayong lahat sa paanan ng Panginoon para maligtas. So, kung meron kayong mga dagdag na mga tanong, feedback, suggestion, comment, sumulat po kayo sa akin, mag-email, kaya mag-text, mag-tweet, pwede rin, ano po. Uh, kung gusto niyo po ako maging uh, friend sa Facebook, pwede rin, ano po. So, nandiyan po nakalagay yung email address ko at ang aking cellphone number. At kung kayo man po hindi po ng Panginoon na tumulong sa ministry na to, pakiisa sa pagliligtas ng kaluluwa at pagpapahayag ng magandang balita ng kaligtasan, welcome po inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So hanggang sa susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.